Hello po guys, nandito ako ngayon, no? Nagpakain si Uncle ng ano, ng mga ibon, mga alagang ibon. Ayan po, ang saya-saya nila, ang dami nila, oh. Astig. Tapos na may tubig pala dito, no? Ayun, nagbigay din si Uncle ng tubig. Ewan ko, Pakistani yata yung nagbigay. Ayun siya, oh, naglalakad na, oh, ayun. Ayun siya, oh. Ayun, naglalakad na siya. Astig, no? Binibigyan niya talaga ng pagkain yung mga ibon kahit siguro sariling pera niya lang din yan, di ko lang alam. Astig, ang dami, astig. Ang saya-saya ng mga ibon. <laughs> Masarap pala sa pakiramdam, no? Ayan, sobrang dami, astig. May tubigan na sila, may pagkain sila. Every morning talaga to, no? Sa naobserbahan ko, may mga tao talagang nagbibigay ng pagkain dito. Dito lang ito sa ano ha, sa Riyadh. Sa part ng dito sa Saudi, part ng Saudi. More on sa Saudi dito, mga tao mapagbigay sa mga alagang pusa, ibon, ganun. Mapagbigay sila ng tubig, pagkain, ayan. Minsan sariling pera nila, binibigyan nila ng pagkain. Ayun oh. Ano kaya pagkain niyan? Ang sarap sa pakiramdam, no? Kasi ang dami, dami nila, sobra. Astig. Nakaka-amaze, ah. So far, hindi din sila natatakot sa akin itong hand, kamay ko. Malapit ako sa kanila. Ayan. Sarap sa pakiramdam. Kasi yung iba, pag matatakot yung iba, yun, lilipad din lahat na. Yung iba, ganun din, lipad na sila. Ouch, huwag kayong matakot.